Mga Kabruto ay si ten ten ten. Saan ba si ten ten ten? Ayan mga Kabruto. Tapos sumunod sa kanya si Batman. Then, so yun, magandang araw mga Kaburukutu. Ngayon nga ay Tuesday, no? So meron tayong mid-toss ngayon, uh, bago yung last training uh, in preparation for our derby. So yung last training will happen this coming Sunday. Then last na yun. Then on the next uh, Friday loading na for derby. So yun. So syempre as usual, sasama pa rin natin yung mga alaga natin, no? Uh, sa mid-toss na to. Uh, babalik tayo sa Mabini, Batangas. So natos na sila doon. Babalik lang, syempre, uh, yung karera ngayon na summer medyo pahirapan daw to based on history ng ano, no, ng club namin. Kaya pabalik-balik tayo sa Midtoss no, sa malapit sa dagat para magkaroon ng ano, parang uh, tawag dito, uh, markings yung mga ibon natin sakaling dumating na yung derby. So maganda rin naman yung ginagawa ng club, no, para mas mahasa yung mga ibon natin in preparation for the derby uh, sa susunod na dalawang linggo. Yan mga Kabruto, as usual, ilo-load natin yung mga yung limang warriors na natira sa atin, si Puti, si ten ten ten, si Batman, si Wapu, at si twenty-seven. So sila pa rin dito. Sana umabot silang lahat ng uh, derby. So ang last na training nga pala is Punta Verde na dapat nangyari nung Sunday pero nagkaroon ng problema, hindi siya nangyari. So binitawan lang yung mga kalapate na sa Tanauan. Pero yun, ah, ngayon Tuesday may Midtoss na naman. Then Sunday babalik tayo ng Punta Verde. Eh mga Kabruto, um, bago tayo, bago natin i-box yung mga iwan, pakita ko lang yung mga yung mga inakay nila ten ten ten. Nasisingsingan natin ngayon kasi nga eh, ngayon ay ka eight days na nila actually. So lagpas na rin, no? Do, kaya naman kasi comring naman ilalagay natin. So ito, pakita ko lang sila. So yan mga Kabruto, pakita ko lang dito yung anak ni ten ten ten. Dalawang anak ni ten ten ten. So ito. Ayan, ayusin ka. Ayos ka na baby, mami. Mami. Yan. Yan. So, ayan, medyo malaki na nga. Pwedeng pwede nang singsingan. Sayang wala tayong ano, perso ring. So, comb ring na lang na ang ilalagay natin. So, ayan.
Ayan mga kaburkutu, uh, bagong ano ni ten ten ten. Wala pa yung kulay niya. Sa ika tenth day or eleventh day pa lalabas yung kulay niya. Ito nga pala si ten ten ten, mga kaburkutu, isa sa mga warriors natin. Kasali yan sa, sa palaro ng club. three laps. Ito isa niyang asawa. Ito naman yung isa niyang asawa. Yung isa niyang asawa, tinotos natin to for North. So, abangan nyo rin siya. Ayan mga kaburkutu. So, i-, ibigyan ko lang ng vitamins at i-basket ko yung mga ano natin. Then, later, sisingsingan ko tong uh, mga anak ni ten ten ten. Then, mga kaburkutu, samahan nyo pa rin ako. Tara!
Eleven minutes later.
So, yun mga kaburkutu, nasingsingan na natin yung dalawang anak ni ten ten ten. Yan, ginaya natin yung kulay ng singsing sa kulay ng singsing ni ten ten ten. Pero ito, Taiwan to. Yung kay ten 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 is P H A. Tapos yung nasa kanan niyan yung red. Yung red twenty twenty-three pa yun ang mga natira natin. Inuubos ko lang. Pero ang, dob ang pa-double niyan is twenty twenty-four. So yun mga kaburkutu, may singsing na, mayroon ng I D ang mga anak ni ten ten ten. So tuloy na tayo sa pagbabasket at pagpapainom ng vitamins sa mga warriors natin na ito toss uli bukas sa Mabini. So yun, samahan nyo ako mga kaburkutu. Tara! So yan na nga mga kaburkutu. Ito na nga no, si Wapo. Siya yung una nating ibabasket. Pero bago ni basket, pagbabaon natin muna sila ng um, multivitamins, calcium at ang magic oregano. So yan mga kaburkutu. Karga ko na sila, then sunod-sunod na silang lahat. Yan. Last time, siya yung unang umuwi. Yan. Saan ba yung una siyang umuwi? Last na training. Oo, ito. Galing yun. Laiya yata yun. Nauna siyang umuwi. Si Laiya. Si Wapo. Yan. Bas- basket ko na sila lahat mga kaburuto. Unahin ko na siya. Samahan niyo pa rin ako hanggang mamaya.
A few moments later.
Magandang gabi mga kaburkuto. Ito na yung mga warriors natin. Dadalhin natin sila sa loading station. Then, hindi ako makapag-abang bukas. Kaya papaabangan ko lang sila kay ate bukas. Kasi may pasok tayo. So yun mga kaburkutu, hatid ko na sila sa loading station. Sakay ko na sila sa motor, then diretso na tayo loading station. So try kong mag-video doon kung makapag-video. Yan. Wala muna tayong i-entry kasi mid-toss lang naman. Kasi ang final lap nga ng two laps and three laps is sa, sun, sa, ano, sa Saturday. Sa Sunday pala yung toss. Sa Friday ang loading nun. Or Saturday. So yan, kasali doon si Puti at si ten ten ten. So yan mga kaburkutu, samahan niyo ako. Tara.
One hour later.
So yan mga kaburkutu. Niload na natin ulit yung mga ibon natin. Yan. Training lang sila ngayon. Mabini to, no?
Opo.
Mabini. So balik sila sa Mabini. Ayan, si ten ten ten.
Dapat yung ano natin eh.
Si Put-, si Batman. Ay, si Puti. Ay, si Puti. Oh. Puti. Ayos na yung truck. <laughs>
Sana ayos talaga.
Kasi yan mga kaburukutu, konti pa lang yung nag-load.
Bago pa lang eh.
Mamaya mapupuno na yan. So bukas walang mag-aabang sa kanila. Kasi ate lang. Bye-bye.
Tomorrow.
Afternoon mga kaburukutu. Mag-update lang tayo dun sa Midtoss natin sa dagatan. So, ah, hindi tayo nakapag-abang pero pinaabangan ko sila kay ate. Uh, unang ang umuwi mga kaburukutu ay si ten ten ten. Saan ba si ten ten ten? Ayan mga kaburukutu. Tapos sumunod sa kanya si Batman. Then si Wapu. Ayun si Wapu. Si Puti andun sa may kulungan niya. Ito si Puti. Ayan. Silipin natin si Puti. Ayun si Puti eh. Nakikita ba? Ayun si Puti. Yun, kita siya. Ayan. Then yung panglima mga kaburukutu si um, si twenty-seven. Kaya lang ano siya, nag-see you tomorrow. And nung tingnan ko, mayroong masamang nangyari sa kanya. So mga kaburukutu, uh, check natin siya. So yan mga kaburukutu, ito nga si twenty-seven. Umuwi siya hapon ng day two ng toss sa dagatan. Nagtaka ako ba't hindi siya nakauwi. Kasi nabalikan niya na yun ng, galing na sila doon. And lagi naman silang nagtotoss doon sa bandang area na yon. Kaya nakapagtaka ba't hindi siya umuwi agad. Then luckily umuwi nga siya kinabukasan pero hapon. Tapos yun nga, may, nakita natin yung masamang nangyari sa kanya, no. So mukhang hindi natin siya maikakarga ngayong susunod na loading yung bukas nga, which is Punta Verde. Pero sana gumaling siya, pwede naman natin siyang indiretso ng ano, ng ano na, yung derby na kasi yung sa next after ng Punta Verde. Doon na lang natin siya itotos, isasali. Pagpapahingan lang natin siya kasi merong tama yung pakpak niya. I don't know kung sumabit siya sa kuryente or ano, or some, hindi naman siya siguro sa tinirador, kasi nasa loob lang eh. Parang siguro tumama siya tapos pinilit niya pa rin umuwi. Kaya pagpahinga natin siya. Pinainom ko na siya din ng gamot ngayon. Tsaka ng oregano rin para mabilis maghilom yung, yung sugat niya. May one week pa naman siya para magpahinga. So yan mga producer, twenty-seven. Uh, ibig sabihin, five out of five pa rin tayo dun sa toss natin sa dagatan. So, uh, umuwi pa rin si twenty-seven. Malungkot na ako nun nung hindi siya nauwi eh. Uh, kaya nung binalta natin umuwi siya, natuwa ako. Yun nga lang, uh, medyo may tama lang siya. Pero goods naman, ayan siya. Hindi naman halata. Kaya naka, nakahiwalay muna siya para makakain siya ng maigi. Yan. Pero soon, ibabalik natin siya sa loob kasi may asawa siya doon.
Yan nga mga Kaburukutu, so thank you sa pagsama hanggang sa next na toss natin. Uh, last, last toss bago mag-derby. Samahan nyo pa rin ako. Pero yun, sa next sa toss na yun, apat lang ito toss natin. Hindi muna natin siya isasama. Yun lang, bye-bye.